Batay sa totoong kwento, dinukot ang isang single mother sa araw ng pagdinig sa kustodiya ng kanyang anak na humantong sa kanyang malagim na pagkakakulong sa loob ng tirahan ng masamang tao. Sa Cleveland, Ohio, si Michelle Knight, isang 21 taong gulang na single mother, ay nasisiyahan sa mga mapaglarong sandali kasama ang kanyang anak na si Joey. Gayunpaman, pinaikli niya ang kanilang oras ng paglalaro upang makahanap ng trabaho para makakuha sila ng sarili nilang lugar at makaalis sa bahay ng kanyang ina. Bago lumabas, ipinagkatiwala ni Michelle ang kanyang anak sa kanyang ina, si Barbara. Taos-pusong ipinangako niya kay Joey na kapag nakakuha na siya ng trabaho, bibigyan niya ito ng isang espesyal na regalo. Sa kasamaang palad, nang mag-apply si Michelle sa isang laundromat, ang kanyang aplikasyon ay tinanggihan dahil wala siyang diploma sa high school dahil sa kanyang maagang pagbubuntis. Sa pag-uwi, laking gulat ni Michelle nang matuklasan ang kanyang anak na naglalaro ng bote ng alak habang nasa ilalim ng pangangasiwa ng hindi kanais-nais na kasintahan ng kanyang ina. Habang ang nobyo ay gumagawa ng hindi naaangkop na pagsulong patungo sa kanyang ina, si Joey ay buong tapang na namagitan, na humantong sa lalaki na marahas na itulak siya sa isang tabi. Dahil sa insidente, nagpasya si Michelle na humingi ng tulong sa isang social worker. Gayunpaman, sa kanyang pagkadismaya, pinag-iisipan ng social worker na alisin si Joey sa kanyang kustodiya, na binanggit ang kanyang kawalan ng kakayahan na magbigay ng ligtas na kapaligiran para sa kanya. Dahil sa pagkabalisa, ang babae ay desperado na nagsusumamo na pigilan ang kanyang anak na kunin. Bilang resulta, binigyan siya ng pagdinig upang iharap ang kanyang kaso at ipaglaban ang kustodiya. Pagkaraan ng mga araw, binisita ni Michelle ang kanyang kaibigan, si Emily Castro, at ibinahagi ang balita na pansamantalang mananatili siya sa kanyang pinsan habang hinihintay ang pagdinig. Tuwang-tuwang ibinunyag ng babae na nagsumite siya ng ilang mga aplikasyon sa trabaho at nakatanggap ng mga tawag mula sa tatlong potensyal na employer. Noong ika-22 ng Agosto taong 2002, ang araw ng kanyang pagdinig, nakatanggap si Michelle ng tawag sa telepono mula sa kanyang ina, na nagpaalam sa kanya na hindi niya siya maihahatid sa courthouse. Nang walang pagpipilian, nagpasya ang single mother na maglakad papunta sa courthouse upang matiyak na hindi siya darating ng huli. Habang nagpupumilit ang babae na mahanap ang tamang address, nagpasya siyang humingi ng direksyon sa isang kalapit na convenience store. Nagkataon, nadatnan niya ang ama ni Emily, si Ariel Castro, na nagkataon na naroon. Dahil sa pagkaunawa sa pagmamadali ni Michelle, inalok siya ng lalaki na sumakay papunta sa courthouse na nangangakong dadalhin siya roon sa loob ng 10 minuto. Atubili, tinanggap ni Michelle ang alok ni Ariel at sumakay sa kanyang pickup truck.
Gayunpaman, bago sila umalis, pinilit niyang lumihis para kunin ang isang tuta na sa tingin niya ay dapat ibigay ni Michelle sa kanyang anak. Tinitiyak niya sa kanya na tatagal lamang ito ng ilang minuto at hindi siya mahuhuli sa pagdinig. Sa tirahan ng lalaki sa Seymour Avenue sa kapitbahayan ng Tremont, sinamahan siya ni Michelle sa itaas, gaya ng itinuro, upang makita ang tuta. Sa kwarto, biglang nilock ni Ariel ang pinto at pilit na pinigilan ang single mother, naiwan itong nakakulong at hindi makawala sa pagkakahawak nito. Sa sandaling masupil siya ng lalaki, siya ay nagpapatuloy sa paggapos sa kanya ng may mga pagpigil. Sa isang nakakagambalang pagkilos ng kalupitan, inilabas niya ang kanyang wallet at pinunit ang nag-iisang larawan ni Joey. Para patahimikin siya, tinakpan niya ang bibig niya. Pagkatapos, naglabas siya ng baril at nagbabantang babarilin siya kapag sinubukan niyang tumakas. Bago umalis si Ariel, ikinonekta niya ang mga lubid ni Michelle sa isang pulley system, itinaas ang kanyang katawan at ibinitay siya sa hangin. Sa kabila ng kanyang desperado na pagtatangka na tawagan ang mga tao sa labas ng bintana, hindi narinig ang kanyang mga pabulong na pakiusap. Wala siyang magawa, kaya nananatili siyang nakabitay sa loob ng 3 araw, tinitiis ang gutom at dumi sa sarili. Samantala, iniulat ni Barbara ang pagkawala ng kanyang anak sa mga autoridad. Habang ginagawa ito, sinasabi niyang tumakas si Michelle sa nakaraan, ngunit idiniin niya na iba ang pakiramdam sa pagkakataong ito dahil hinding-hindi siya makaligtaan ng isang mahalagang appointment maliban kung may mali. Gayunpaman, ang isa sa mga opisyal ng pulisya ay nagmumungkahi na ang kanyang anak na babae ay maaaring pinili na tumakas dahil sa napakaraming katangian ng kaso ng pag-iingat. Sa pagbabalik ng lalaki, binigyan niya ang kanyang bilanggo ng hamburger bago pilit na dinala siya sa basement. Habang pinipigilan ng lalaki si Michelle, malupit niyang ipinaalam sa kanya na naniniwala ang mga tao na inabandona niya ang kanyang anak. Iginiit niya na dahil walang aktibong naghahanap sa kanya, maaari niyang patuloy na gamitin siya para sa kanyang sariling kasiyahan. Nang gabing iyon, si Ariel ay nakatanggap ng isang pagbisita mula sa kanyang ina, si Lilian Rodriguez, kaya't si Michelle ay gumawa ng mga desperado na ingay upang makaakit ng atensyon. Sa kasamaang palad, sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, walang tumugon o nakarinig. Di nagtagal pagkatapos, bumalik sa basement ang lalaki at hinigpitin ang mga lubid na lalong naghihigpit sa kanyang paggalaw. Sa isang pagpapakita ng awa, nagpatuloy siya sa pagpapakain sa kanya ng spaghetti na iniluto ng kanyang sariling ina. Matapos makasama ang kanyang mga kaibigan, patuloy na isinailalim ng kasuklam-suklam na lalaki ang babae sa kanyang mga karumal-dumal na aksyon sa basement. Sa isang nakakagambalang paghahayag, ipinagtapat niya na ang kanyang motibasyon para sa gayong mga karumal-dumal na gawain ay nagmumula sa kanyang sariling karanasan na sinamantala ng isang tao na sinadya upang protektahan siya. Nang marinig ito, nakiramay ang babae sa kanyang nakaraan, na nagpapahayag na naiintindihan niya ang sakit na dinanas nito.
Pagkatapos, nakikiusap siya sa kanya na huwag ipagpatuloy ang ikot ng pananakit sa pamamagitan ng pagdudulot ng pinsala sa iba. Hinihikayat niya itong isaalang-alang ang pananaw ng sarili niyang anak na hinihiling sa kanya na isipin ang paghihirap na mararamdaman niya kapag may nanakit kay Emily. Desperado na takasan ang kanyang mahirap na sitwasyon, tiniyak ni Michelle kay Ariel na itatago niya ang kanyang pagkakakilanlan at gagawa siya ng kwento tungkol sa isang aksidente upang ipaliwanag ang kanyang pagkawala. Gayunpaman, sa halip na pakawalin siya, kinaladkad siya ng hamak na lalaki sa ikalawang palapag kung saan siya ikinadena niya sa kama. Pagkaraan ng mga araw, hindi inaasahang narinig ni Ariel si Michelle na kumakanta, kaya't inilabas niya ang kanyang gitara at nagsimulang tumugtog ng melody sa kanyang kanta. Pagkatapos, hiniling ng lalaki na magsulat siya ng isang kanta na partikular para sa kanya. Sa kanyang sorpresa, ipinahayag ng bilanggo na nagsulat na siya ng isang kanta na pinamagatang Konkreto. Gayunpaman, kapag binasa niya ang mga liriko, napagtanto niyang naghahatid ito ng isang pakiramdam ng pagwawalang bahala para sa kanya, na ikinagalit ng lalaki. Para parusahan siya, pinatahimik niya ang babae sa pamamagitan ng pag-tape sa bibig nito. Ilang sandali pa, binisita siya ng mga kapamilya ni Ariel. Habang papaakyat na si Emily sa itaas, humaharang ang kanyang ama, ipinaalam sa kanya na naalis na niya ang kanyang lumang kwarto. Nang marinig niya ang mga panauhin sa ibaba, sinubukan ng desperado na babae na lumikha ng malalakas na ingay sa pamamagitan ng pagkatok sa headboard. Gayunpaman, tiniyak ng mapanlinlang na lalaki kay Emily na ang aso ang gumagawa ng ingay, pagkatapos ay nilakasan ang volume ng radio upang hindi marinig ang mga tunog. Pagkaalis ng kanyang mga kapamilya, sinaktan ng lalaki si Michelle. Sa paglipas ng mga araw, ginagawa ni Michelle ang pagpapanggap na pakikipag-usap sa kanyang anak bilang isang paraan upang makayanin ang kanyang kalungkutan. Gayunpaman, ang pag-uugali na ito ay nakakainis sa lalaki, na sumampal sa kanya. Pagkaraan ng mga araw, pumasok ang lalaki sa silid na may dalang isang kahon. Nang buksan ito ng babae, natuwa siyang makakita ng tuta sa loob at nangakong aalagaan ito. Isang araw, napagtanto ng babae na hindi sinasadyang iniwan ng lalaki ang kanyang mga tanikala na naka-unlock bago siya umalis para sa trabaho bilang driver ng bus. Sinamantala ang pagkakataon, dinala ni Michelle ang tuta habang maingat na bumababa, na naglalayong makatakas sa harap ng pintuan. Sa kasamaang palad, nang makarating siya sa harap ng pintuan, ang kasuklam-suklam na lalaki ay lumabas mula sa mga anino at ibinagsak siya sa sahig, na pinipigilan ang kanyang pagtatangka na tumakas. Sa galit, walang awa niyang tinapos ang buhay ng inosenteng tuta bilang parusa nito.
Noong ika-21 ng Abril taong 2003, gumawa si Ariel ng isa pang nakakatakot na aksyon sa pamamagitan ng pagdukot sa isang teenager na nagngangalang Amanda Berry. Sa kabila ng kanyang matapang na pagtatangka na tumakas, ang mga pagsisikap ng dalaga ay napatunayang hindi matagumpay. Pilit siyang pinasuko ng lalaki at inilagay sa isang hiwalay na silid sa bahay. Habang nanonood si Michelle ng telebisyon, nalaman niyang aktibong hinahanap ng mga autoridad si Amanda. Biglang dinala ni Ariel ang dalaga sa itaas, pinapayagan ang babae na makipag-ugnayan sa kanya. Gayunpaman, nang makilala ni Michelle ang bagong bihag mula sa klase ng sining, namagitan ang lalaki, inutusan silang huwag makipag-usap sa isa't isa. Pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang pagkakadena kay Amanda sa katabing kwarto, naiwan si Michelle na walang magawang masaksihan ang kanyang mga kaawa-awang gawa. Habang wala ang lalaki, nakiusap si Michelle kay Amanda na magsanib puwersa at gumawa ng planong pagtakas, ngunit nag-aalangan ang natatakot na teenager na makipagtulungan. Pagkaraan ng mga araw, habang ang babae ay nanunood ng telebisyon, ang masamang lalaki ay pumasok sa silid na gustong pagsamantalahan siya. Gayunpaman, nang mapagtanto na siya ay buntis dahil sa kanyang lumalaking tiyan, brutal niyang sinaktan ang babae upang wakasan ang kanyang kalagayan. Matapos ang insidente, hinihiling ni Ariel ang tulong ni Michelle para sa kanyang bagong trabaho. Nagdadamit panlalaki at nagsuot ng salaming pang-araw, dinala siya nito sa labas upang makisali sa gawaing kahoy. Kapag nakakita ang babae ng kapitbahay, tahimik siyang humihingi ng tulong, umaasang mauunawaan ng kapitbahay ang senyales ng pagkabalisa. Nang gabing iyon, excited niyang sinabi kay Amanda ang tungkol sa kapitbahay, umaasang tumawag ito ng pulis. Gayunpaman, mabilis na napalitan ng pagkabigo ang kanyang pag-asa nang mapagtanto niyang ang mga sirena na narinig niya ay para sa isang away sa isang kalapit na bahay. Walang pag-asa, isinasaalang-alang ni Michelle na wakasan ang kanyang sariling buhay, ngunit ang pag-iisip ng kanyang anak ay tumigil sa kanya. Sa ikalimang kaarawan ng kanyang anak, minarkahan ng single mother ang okasyon sa pamamagitan ng paglalagay ng numero 5 sa dingding. Samantala, isang nag-aalalang kapitbahay ang lumapit sa pulisya, na nagulat ng mga hiyawan na nagmumula sa bahay ni Ariel. Gayunpaman, ibinasura ng mga autoridad ang hinala at umalis ng walang karagdagang investigasyon. Noong 2 ng Abril taong 2004, pinanood ni Michelle ang nakababahalang balita ng nawawalang teenager na nagngangalang Gina De Jesus. Sa kanyang takot, napagtanto niya sa lalong madaling panahon na siya ang pinakabagong biktima ni Ariel. Di nagtagal, inutusan ng lalaki si Gina na gupitin ang buhok ni Michelle, na nagpapaalala sa kanila ng mga alarma sa bawat pinto at bintana upang maiwasan ang pagtakas. Bago umalis, mahigpit niyang idiniin ang panuntunan ng katahimikan, na nagbabawal sa anumang komunikasyon sa pagitan nila.
Sa kabila ng kanyang mga pagbabanta, nakipag-usap ang single mother sa dalaga, na ibinahagi na mayroong tatlong bihag bago iminumungkahi na magtulungan sila upang madaig ang kidnapper. Ilang sandali pa, dinala ni Ariel si Amanda para sumama sa kanila. Sa isang pribadong sandali, isang maluha-luhang si Gina ang nagtapat kay Michelle, na inihayag na nagtiwala siya kay Ariel dahil ito ang ama ng kanyang kaibigan. Para aliwin siya, hinimok siya ng babae na manatiling matatag at kumapit para sa kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Tiniyak niya sa kanya na makakahanap sila ng paraan para makatakas dahil binabantayan sila ng Diyos. Isang taon pagkatapos ng pagdukot kay Gina, sina Nancy at Felix, ang kanyang mga magulang, ay nagtipon ng kanilang mga taga-suporta para sa isang pagbabantay ng kandila, na umaasang panatilihing buhay ang paghahanap para sa kanilang anak na babae. Lingid sa kanilang kaalaman, nagkukunwaring sumusuporta ang kidnapper at inaaliw si Nancy. Sa pag-uwi, binuksan ni Ariel ang telebisyon, buong ipinagmalaki na ipinakita sa kanila ang ulat ng balita na nagpapakita ng kanyang malamig na pakikipag-ugnayan sa mga magulang ni Gina. Di nagtagal, pinagsamantalahan ng lalaki ang dalaga habang si Michelle ay buong tapang na sinusubukang protektahan ang kanyang kapwa bihag. Bilang tugon, malupit na tinutuya ng lalaki ang nag-iisang ina, na pinatingkad ang kanyang pang-aalipusta sa pamamagitan ng pagturo na walang sinuman ang nagsasagawa ng pagpupuyat ng kandila para sa kanya. Sa ikatlong anibersaryo ng pagkawala ni Amanda, natanggap nina Michelle at Gina ang nakakabagbag damdaming balita na pumanaw na ang ina ni Amanda dahil sa heart failure. Ang bigat ng pagkawala ay nagiging sanhi ng pagluluksa ng babae sa kabilang silid. Pagkaraan ng mga araw, tinitipon ng malupit na lalaki ang kanyang mga bilanggo sa hapagkainan. Sa isang nakakabahalang anunsyo, tuwang-tuwa niyang ibinunyag na si Amanda ay nagdadalang tao sa kanyang anak na tinutupad ang kanyang hangarin para sa isang pamilya. Nang manganak na siya, tumutulong si Michelle sa proseso ng panganganak. Gayunpaman, ang bagong ipinanganak na sanggol ay hindi humihinga. Habang pinagbabantaan siya ng lalaki gamit ang baril, ang babae ay nagsasagawa ng CPR sa sanggol hanggang sa magsimulang umiyak ang sanggol, na ikinasaya ng lahat. Kasunod ng kapanganakan ni Jocelyn, ginampanan ni Ariel ang papel ng isang tila mapagmahal na ama, na kinukunan sa kamera ang mahahalagang sandali ng buhay ng kanyang anak habang naabot niya ang iba't ibang mga milestone sa kanyang mga unang taon. Sa kabila ng mahirap na kalagayan, ginagawa ng mga bihag ang kanilang makakaya upang mabigyan ng edukasyon si Jocelyn sa pamamagitan ng pag-aaral sa bahay. Isang araw, habang nagtitipon sa sala para manood ng paboritong palabas sa TV ni Ariel, ipinahayag ni Jocelyn ang kanyang pagnanais na lumabas at makipaglaro sa mga bihag na tinatawag niyang mga tiyahin.
Gayunpaman, mariing iginiit ng kanyang ama na hindi maaaring lumabas ang mga babae kaya nalilito si Jocelyn. Nagtataka, tinanong ng bata ang kanyang ama kung bakit hindi niya maaaring pag-usapan ang tungkol sa kanyang mga tiyahin sa iba, nang hindi niya namamalayang nalaman ang nakatagong katotohanan na itinatago sa kanya. Dahil sa inis sa patuloy na pagtatanong ng kanyang anak, nagbanta ang lalaki na sasaktan ang bata, ngunit pinoprotektahan siya ng kanyang ina at mga tiyahin. Nang maglaon, sa isang desperado na pagtatangka na magbigay ng pagkain para sa kanyang mga bilanggo, si Ariel ay humingi ng tulong kay Michelle na mag-ukay sa likod bahay para sa isang hardin. Sa kanilang pag-uusap, ang babae ay nagbukas sa lalaki, na ipinapaliwanag na hindi niya kailangang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Kailangan niyang isuko ang sarili para masiguro ang magandang buhay para kay Jocelyn. Gayunpaman, ang lalaki ay nagpahayag ng pag-aalala na ang kanyang tunay na pamilya ay matuklasan kung ano ang kanyang ginawa kung siya ay susuko sa kanyang sarili. Hindi napigilan, sinabi ni Michelle na ang paghatol ng Diyos ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay. Bilang tugon, walang pag-aalinlangang itinanong ni Ariel kung nasaan ang Diyos noong pinahintulutan niya itong sumakay sa kanyang sasakyan, na hinahamon ang kanyang paniniwala sa interbensyon ng Diyos. Sa isang nakakagulat na sandali ng kahinaan, kinikilala ng lalaki na hindi niya sinasadyang saktan ang sinuman at inamin na wala siyang magawa sa kanyang mga aksyon. Sinamantala ng single mother ang pagkakataong umapela sa kahinaan ng lalaki at sinabi sa kanya na naghihintay ang Diyos na buksan niya ang kanyang puso at tanggapin ang pagbabago. Noong ika-6 ng Mayo taong 2013, masama ang pakiramdam ni Michelle kaya iminungkahi ni Gina na pumunta sa doktor na nakabalatkayo kung papayagan siya ng kidnapper. Gayunpaman, sa halip na ituloy ang pagpipiliang iyon, pinipili ng may sakit na babae na makayanin ang kanyang kakulangan sa ginhawa sa pamamagitan ng pagsasayaw. Samantala, ipinaalam ni Ariel kay Jocelyn na pupunta siya sa bahay ng kanyang ina upang kumuha ng pagkain para sa kanila, na hindi sinasadyang naiwan ang pintuan sa harap na naka-unlock. Nang mapansin ng batang babae ang nakabukas na pinto, ipinaalam niya sa kanyang ina, na mabilis na tumugon sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay sa pintuan at sumisigaw para sa tulong. Ang mapagbantay na mga kapitbahay ay nagmamadali upang tulungan ang babae at anak na babae sa pamamagitan ng pagsira sa ilalim na panel ng pinto, na nagpapahintulot sa kanila na makatakas sa bahay. Pagdating ng mga pulis, pinasok nila ang bahay at sinagip sina Gina at Michelle. Nang lumabas si Michelle sa sikat ng araw, ang kanyang puso ay nag-uumapaw sa kagalakan, inaabangan ang muling pagsasama-sama ng kanyang anak na si Joey, na ngayon ay 16 na taong gulang. Sa ospital, inihatid ang babae sa isang silid kung saan inaalagaan siya ng nurse na si Carla.
Sabik siyang nagtanong tungkol sa kanyang anak na nasa foster care mula nang mawala siya. Di nagtagal, dumating ang ahente ng FBI na si Jake Solano at binigyan si Michelle ng cheeseburger at ice cream, ang dalawang pagkain na matagal na niyang hinahangad. Kapag ang ahente ay magiliw na nag-alok sa kanya ng isang napkin, ang kilos ay nag-trigger ng isang nagtatanggol na reaksyon mula sa babae dahil sa nakababahalang memorya ng paglalagay ni Ariel ng mga napkin sa kanyang bibig upang patahimikan siya. Pagkaraan ng mga araw, nang ipaalam ni Carla kay Michelle na gustong makita siya ng kanyang ina, maingat niyang inutusan ang nurse na paalisin siya. Inihayag ng babae na sa kanyang pagkabihag, paulit-ulit na iginiit ni Ariel na walang nag-aalaga sa kanya at ipinaalam sa kanya na lumipat ang kanyang ina sa Florida. Ang kilos ay nagpapahiwatig na ang kanyang ina ay sumuko sa paghahanap sa kanya, at hindi pa siya handang patawarin siya. Sa sandaling isinuot ng babae ang kanyang bagong salamin, nasulyapan niya ang pag-aresto ni Ariel sa telebisyon. Pagkalabas ng ospital, sinamahan siya ni Agent Solano sa isang marangyang tirahan kung saan binibigyan siya ng maluwag na kama para lang sa kanya. Kinabukasan, nakipag-usap si Michelle kay Gina, na nagpahayag na nakikipag-usap siya sa kanyang mga magulang, at sa kanyang pagnanais na mamuhay ng regular, sinabi niyang maaaring kailanganin niya ng pahinga mula sa madalas na pagkikita ng kanyang kapwa nakaligtas. Habang sila ay nagpaalam, hayagang ipinapahayag nila ang kanilang malalim na pagmamahal sa isa't isa. Kinalaunan sa araw na iyon, binisita ni Solano si Michelle at inihatid ang balita na ang mga adoptive parents ni Joey ay gumawa ng mahirap na desisyon para sa kanya na huwag makipag-ugnayan sa kanya dahil maaari itong maging sanhi ng emosyonal na pagkabalisa sa kanya. Gayunpaman, inilabas ni Solano ang opsyon na makipagpulong sa isang abogado ng pamilya na maaaring magpawalang bisa sa pag-aampon dahil hindi siya kailanman kinonsulta sa teknikal tungkol sa desisyon. Pagkatapos ng pagninilay-nilay, ginawa ni Michelle ang taos-pusong desisyon na huwag guluhin ang kasalukuyang masayang buhay ni Joey, na inuuna ang kanyang kapakanan higit sa lahat. Sa panahon ng paglilitis kay Ariel, nasentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong, at si Michelle ay nagpahayag ng malakas na pananalita tungkol sa kaligtasan. Habang nagsisimulang buuin muli ng tatlong babae ang kanilang buhay, si Gina ay nasa isang makulay na pagtitipon ng pamilya, na napapaligiran ng mga mahal sa buhay. Samantala, sina Amanda at Jocelyn ay nag-e-enjoy sa isang masayang araw na puno ng tawanan at saya sa isang parke. Sa isang makapangyarihang sandali, dumating si Michelle upang saksihan ang demolisyon ng bahay ni Castro, na sumisimbolo sa kanyang paglaya. Habang pinagmamasdan niya ang makabuluhang kaganapang ito, iniharap sa kanya ni Solano ang litrato ni Joey, at niyakap siya ng nagpapasalamat na babae. Maya-maya, naglabas si Michelle at ang mga nagtitipon na manunood ng mga dilaw na lobo, pinapanood ang mga ito na pumailanglang sa langit bilang parangal sa mga nawala din.
Isang buwan sa kanyang sentensya, nagbigti si Ariel sa kanyang selda ng kulungan, na minarkahan ang pagtatapos ng kanyang buhay. Samantala, binago ni Michelle ang kanyang kahangahangang paglalakbay sa isang makapangyarihang talambuhay, na naging isang kinikilalang may akda ng pinakamabentes sa buong mundo. Kasalukuyan siyang nagtatrabaho patungo sa isang culinary career sa Cleveland, kung saan nakahanap siya ng aliw at malikhaing pagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang mga hilig sa pagkanta at pagguhit. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.